Hello mga kababayan, good morning sa inyong lahat. Yon. So, it's a long time ago. It's in since two thousand and uh, twenty-one, twenty-two when I stopped doing some vlogs. Ayun. So, yeah, gusto kong mag-introduce ulit sa inyo yung channel namin, yung Filipino Couple Diary. Ayan. So, I started this channel when I was in, when we were in Japan, uh, uh, fourteen years ago. But ginawa ko tong channel to two thousand nineteen, I think. Yeah. And then, nung lumipat ako ng Canada, um, uh, na-stop siya. So, I think three years or two years na-stop because uh, maraming, sa maraming uh, bagay na nangyari. So, yeah, yun. So ngayon, uh, mag-start ulit ako mag-vlog para mag-share or i-share sa inyo uh, yung journey ko. Paano ko nakapunta ng Canada, yun, anong naging work ko dito, paano ako nakapunta dito from Japan, papunta dito sa Canada, yun. So marami, marami akong gustong i-share sa inyo kasi na, sa panahon ngayon, uh, napakaraming mga kababayan natin na gustong magtrabaho dito, makapunta ng Canada, makapag-settle dito sa Canada, yun. So yeah, marami. So uh, kung mayroon kayong mga uh, ako po ay willing na magbigay ng o mag-share ng mga experiences ko sa pag-process ng papel kung galing kayo ng ibang bansa, especially Japan. Yeah, kahit papaano mayroon akong knowledge konti. Dahil nung ako ay pumunta dito ng Canada from Japan, uh, D I Y lang ako. So, do it yourself, and then, yeah, uh, direct hire ako. Pupunta ako dito sa Canada. So, may mga subscribers pa rin ako na nakasubscribe sa akin na uh, umaasa sa mga vlogs na pwede ko mai-share sa kanila. So, importante sa akin yung uh, makapag-share, mai-share ko sa inyo yung mga experiences ko and then yung mga future na uh, Or yung ano yung mga life, lifestyle namin dito. So ano yung situation ng Canada ngayon pagdating sa mga foreign workers. Yan, kasi maraming changes. Yan, so mabigyan ko kayo ng mga points or ideas para yeah, sa pag uh, kung paano kayo makapag-apply dito. Ayun, and then yeah, siguro meron din isa pa sa mga plans ko is yung mga collaboration sa ibang uh, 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 nagba-vlog dito para yeah, um, ma-share din nila sa inyo kung ano yung mga experiences nila na uh, na-encounter nila dito. Hindi lang ako, para marami tayong references. Iba't ibang tao, iba't ibang tao dito sa Canada, eh, iba't iba rin mga karanasan ang kanilang yeah, na-experience. Yun. So, yeah, ano pa bang pwede kong i-share? And then, minsan gagawa kami ng podcast. Yeah, kung ano. So, stay tuned sa mga more videos na gagawin ko. Yun. So, ito po ay hindi lang sa uh, gusto kong dahil gusto mong kumita or whatever. So, yeah, gusto ko rin makapag-share, makatulong sa maliit na paraan or sa abot ng aking makakaya na yeah, bigyan kayo ng mga uh, uh, what do you call this, makapagbigay ng uh, maikling uh, uh, what do you call that? Uh, maikling o yung mga karanasan ko namin as a family. Kasi nandito na rin yung family ko. Yeah, and hopefully guys, uh, sa mga existing subscribers ko. So, yeah, I'm back again. And yeah, uh, so yeah, naisip ko ulit mag-vlog kasi minsan papatanong kayo, papatanong tayo, bakit ka pa ulit babalik mag-vlogging, ganito. So naisip kong bumalik mag-vlog because napakaraming mga vlogger ngayon na some of them are toxic, some of them are giving information na para lang sa content nila. Yun, hindi yung iba hindi makatotohanan, mga pinagsasabi. So yeah, yun. So yeah, today nandito kami sa isang uh, park. Yeah, it's uh, dito sa Canada. Yeah. So yeah, by the way nga pala, so Three years na ako dito. Then yung family ko, magto two years na yung, yung wife and my daughter. So magti three to two years na sila. Three years ako dito, three years na ako dito. Or mag four years. So permanent resident na kami. So yeah, kaya gusto kong bumalik ulit para makapag-share sa inyo. Especially dun sa mga Pilipino na gusto makapunta dito. Yeah, or hindi lang sa Canada or sa ibang lugar. Kung ano yung mga points, ano yung mga ginawa ko, ano yung prepare ko para, ah, makapunta ako dito. Yeah, gusto kong i-share sa inyo yung mga experiences ko. Yon, para magkaroon kayo ng idea. Yon, so anyway, hindi ko mapahabain tong video na to kasi it's another, uh, panibagong introduction lang ulit. So kasi from Japan to Canada. So galing na ako ng Japan. So fourteen years doon, mga experiences based doon sa mga previous videos ko. Galing kaming Japan, galing akong Japan, and then pumunta ako ng Canada. So ngayon, nasa Canada kami. So i-share ko sa inyo yung mga, uh, pang araw-araw namin na ginagawa, experiences. Yeah. Yun. So yeah, hopefully guys, uh, paki-share na lang ang video ko sa mga kakilala nyo o yung mga kaibigan ninyo. So yun. So for the meantime, uh, enjoy muna kami dito sa aming pag, uh, actually dito kami nakatambay. Yeah, yan, ng aking family. So yeah, ito nga pala yung, yeah, nandyan sila. Mm, yan. <laughs> Okay. Yeah. So ayun guys, so hanggang sa muli. So stay tuned. Uh, abangan nyo yung mga videos na ilalabas namin o i-, ipapublish ko dito sa YouTube channel ko. So ayun. So thank you and have a good day. So ingat kayong lahat. Salamat.